Aklat ni Juan, ikalibang kabanata. Ang pagpapagaling sa Bersata. Pagkaraan nito'y dumating ang isang pista na mga Udyo at pumunta si Yesus sa Jerusalem. Sa lungsod na ito, malapit sa pintuan ng mga tupa, ay may malaking imbaka ng tubig na may limang cortex. Kung tawagin ito sa wikang Hebreo ay Betsata. Sa paligid nito ang maraming may sakit at mga bulag, mga pilay, mga paralitiko. Sila'y naghihintay na gumalaw ang tubig dahil may panahong ang isang anghel ng Panginoon ay bumababa at pinapagalaw ang tubig at ang maunang lumusong sa tubig matapos na ito'y gumalaw ay gumagaling sa anumang karamdaman. May isang lalaki roon na 38 taon nang may sakit. Nakita siya ni Jesus at alam niyang matagal nang may sakit ang lalaki, kaya tinanong niya ito, gusto mo bang gumaling? Sumagot ang may sakit, ginoo, oh, wala pong maglulusong sa akin kapag gumalaw na ang tubig. Papunta pa lamang ako, may nauna na sa akin. Sinabi sa kanya ni Jesus, tumayo ka, buhatin mo ang iyong higaan at lumakad. Noon di gumaling ang lalaki, binuhat ang kanyang higaan at lumakad. Noong araw ng pa, nooy araw ng pamahinga, kaya sinabi ng mga pinuno ng mga Hudyo sa lalaking pinagaling, araw ng pamahinga ngayon, labag sa kutusan na dalhin mo ang iyong higaan. Ngunit si magut siya, ang nagpagaling po sa akin nagsabing buhatin ko ang aking higaan at lumakad ako at siya'y tinanong nila, Sino nagsabi sa iyong buhatin mo ang higaan at lumakad ka? Ngunit hindi alam ng lalaki kung sino ang nagpagaling sa kanya sapagkat maraming tao sa lugar na iyon at nakaalis na si Yesus. Pagkatapos nito, nakita ni Yesus sa loob ng templo ang lalaki at sinabihan itong, Magaling ka na ngayon, huwag ka nang gumawa ng kasalanan at baka masahol pa riyan ang mangyari sa iyo. Umalis ang lalaki at sinabi sa mga Diyo, na si Jesus ang nagpagaling sa kanya. Dahil dito, si Jesus ay sinimulang usigin ng mga pinuno ng mga Hudyo sapagkat ginawa na ito sa araw ng pamamahinga. Ngunit sinabi sa kanila ni Jesus, ang aking ama ay patuloy sa kanyang gawain hanggang ngayon. At ganyan din ako, lalo namang pinagsikapan ng mga Hudyo na ipapatay siya sapagkat hindi alam sapagkat hindi lamang niya nilabag ang batas tungkol sa araw ng pangmahinga, sinasawi pa niyang ang Diyos ang kanyang ama at si Gayon ay pinapantay ang kanyang sarili sa Diyos. Ang Kapangyarihan ng Anak At sinabi sa kanila ni Jesus, Pakatandaan ninyo na walang magagawa ang anak sa kanyang sarili lamang ang nakikita niyang ginagawa ng ama ay siya lamang niyang ginagawa. Ang ginagawa ng ama ay siya rin ginagawa ng anak. Sapagkat minamahal ng ama ang anak at ipinapakita sa anak ang lahat ng ginagawa niya at ligit pa sa mga ito ang mga gawang ipapakita niya sa kanya ng ama upang kayo mamangha. Kung paanong ibinabango ng ama ang mga patay at binibigyan sila ng buhay Gayun din naman, binubuhay ng anak ang sinamang nais niyang buhayin, hindi umahatol kanino man ang ama, sa halip ay binibigay niya sa anak ang buong kapangyarihang umatul upang maparangalan ng lahat ang anak tulad ng kanilang pagparangal sa ama, ang hindi nagpaparangal sa anak ay hindi nagpaparangal sa ama na nagsugo sa anak. Pakatandaan ninyo ang nakikinig sa aking salita, at sumasampalataya sa nagsugo sa akin ay may buhay na walang hanggan. Hindi na siya hatulan kundi nakatawid na siya sa buhay mula sa kamatayan. Pakatandaan ninyo na darating ang oras at ngayon na nga na maririnig ng mga patay ang tinig ng anak ng Diyos at ang sinimang makinig sa kanya ay mabubuhay. Kung paano ang ama mismo ang pinagmumula ng buhay, Gayun din naman ang anak na binigyan niya ng ganoong karapatan. Binigyan niya ang anak ng kapangyarihang humatol sapagkat siya ang anak ng tao. Huwag ninyo itong pagtakhan sapagkat darating ang oras na marinig na mga patay ang kanyang tinig at sila'y bapang. Lahat ng gumawa ng kabutihan ay babangon patungo sa buhay na walang hanggan at lahat ng gumawa ng kasamaan ay babangon patungo sa kaparusahan. Mga saksi para kay Jesus. Wala kong magagawa sa sarili ko lamang. Umahatol ako ay sa sinasabi sa akin ng Ama, kaya't matuwid ang hatol ko. Hindi ang sarili kong kalooban ang aking sinusunod, kundi ang kalooban ng nagsugo sa akin. Kung ako lamang ang nagpapatuo tungkol sa aking sarili, ang pagtuo ko ay walang katuhanan, ngunit may ibang nagpapatuo tungkol sa akin. At totoo ang kanyang sinasabi, nagpadala kayo ng mga sugu kahiwan at nagpatuo siya tungkol sa katuhanan. Hindi sa kailangan ko ang patuo ng tao. Sinasabi ko lamang ito para maligtas kayo. Si Juan ay parang maningas na ilaw na nagliliwanag noon at kayo'y sandaling nasiyahan sa kanyang liwanag. Ngunit may patutoo tungkol sa akin, nahigit na higit pa sa patatoo ni Juan, amang gawang pinapagawa sa akin ng ama, na siya ko namang ginaganap ang nagpapatoo na ako'y sinugo ng ama, at ang ama na nagsugo sa akin ay nagpapatuo rin tungkol sa akin. Kailanman hindi ni narinig ang kanyang tinig ni nakita man ang kanyang anyo, hindi nananatili sa inyong mga puso ang kanyang salita sapagat hindi kayo samampalataya sa sinugo niya. Sinasaliksik ninyo ang mga kasulatan sa pag-aakalang doon ninyo matatagpuan ang buhay na walang hanggan. Ang kasulatang yan ang nagpapatoo tungkol sa akin, ngunit ayaw ninyong lumapit sa akin upang kayo magkaroon ng buhay. Hindi ako naghahangad ng parangal ng tao. Subalit kilala ko kayo, alam kong wala kayong pag-ibig sa Diyos. Naparito ako sa pangalan ng aking ama, subalit ayaw ninyo akong tanggapin. Kung maibang kumarito sa kanyang sariling pangalan, sa inyong tatanggapin. Paano kayo maniniwala sa akin kung ang inahangad ninyo ay ang papuri ng isa't isa at hindi ang papuri na nanggagaling sa isang Diyos. Huwag ininisipin na ako ang magsasakdal laban sa inyo sa harapan ng Ama. Si Moses na inaasahan ninyo ang siyang maghaharap ng paratang laban sa inyo. Kung talagang naniniwala kay kay Moses, maniniwala din kayo sa akin sapagkat sumulat siya tungkol sa akin. Ngunit kung hindi kayo naniniwala sa mga sinulat niya, paano kayo maniniwala sa mga sinasabi ko?